Mula naman sa Baguio City, dinala ng mga kapatiran mula sa Mountain Provinces Mission ang mensahe ng pag-asa sa pamamagitan ng Hope Impact Activity. Sa temang Go, Share the Word, Ignite Hope, buong puso nilang ipinamahagi ang mga aklat at panalangin sa mga taong kanilang nakasalubong. Si Jeush Madayag para sa Balitang May Pag-asa.
Dinala ng mga kapatiran mula sa Blessed Area o Baguio, La Trinidad, Itogon, Sablan at Tuba ng Mountain Provinces Mission at isa sa mga care group ng Northern Luzon Philippine Union Mission ang mensahe ng pag-asa sa pamamagitan ng Hope Impact Activity na ginanap sa MPM Headquarters sa Baguio City.
Buong Seventh-day Adventist Church ay magkakaisa sa araw na ito. Amen?
It is the Lord who called us. The Lord who is the creator of heaven and earth. He is the one who called us, not only for this church, but to do something, hastening His soon return. Share the word, ignite hope.
Ang ating pong target is, because we are waiting for the soon coming of Jesus, still we have to go.
Sa temang Go, Share the Word, Ignite Hope, aktibong namahagi ang mga miyembro ng mga aklat na The Great Controversy at Tanging Pag-asa. Bukod dito, nag-alay din sila ng panalangin para sa mga taong kanilang nakasalubong sa lugar. Layunin ng programa na iparamdam sa bawat isa na patuloy na may pag-asa at kabutihan sa kabila ng mga hamon ng buhay. Ang aktibidad na ito ay nag-iwan ng inspirasyon sa mga kalahok na ipagpatuloy ang pagbabahagi ng pag-asa at pagmamahal ng Diyos sa kanilang mga komunidad.
Itong programa natin ay worldwide po ito. Yung participation lahat ng mga Seventh-day Adventist members to share. After na ibigay natin, hindi na natin alam kung ano mangyayari. Only God knows. Siya lang ang nakakaalam kung kailan at paano nila magagamit yan. It is only the Holy Spirit.
Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa. Ako si Jeush Madayag, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.